Uh, sino pa? Si uh, Apo Calma? Ah, yes, Secretary Cacdac, wala po kayo kani- da- dati. Attorney Cañero, wala rin po. Attorney I- R G Bernal, si Justice Azcuna. Kung maaari kayong tumayo at uh, sumumpa sa atin, Richard Fadullon rin po.
Kindly raise your right hand, please. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in the Senate investigation? Thank you. Madam Chair, the oath has been administered.
Yes, maraming salamat. Uh, maraming ibinunyag nung nakaraang, uh, nakaraang hearing. Kaya't uh, mag-umpisa tayo kay uh, Secretary Remulla with a very simple question. Is the, is the Constitution the supreme law over all other laws? Simple lang po.
Y- yes, ma'am.
So it is also supreme over all other treaties.
Yes, ma'am.
Kapag nagkaroon ng conflict sa Konstitusyon at yung Rome Statute, alin ang uh, uh, maghahari?
The Constitution prevails.
Kapag may pag-iiba sa saligang batas at yung R A ninety-eight fifty-one, alin ang mangingibabaw?
Ang saligang batas po.
Parati ang saligang batas, di po ba? Maliwanag ho yun.
Yes, ma'am.
The President has been saying that the country was just complying with obligations and commitments to the Interpol in arresting and turning over the, P, the former president to the I C C. For the nth time, uh, liwanagan na lang natin, a red notice from the Interpol is not a warrant of arrest. Is that correct? Uh, perhaps the P C T C can help us here.
Ah, tama po kayo, Madam Chair. Ah, ang red notice po ay hindi siya ang warrant of arrest.
At ang uh, pagka alam ko, nung uh, November twenty-one, twenty twenty-four, may nakita ako pero hindi ko na mahanap ngayon, biglang nawala sa ating, uh, sa ating uh, website, sa D O J website, isang legal opinion tungkol sa U A E na sinasaad na hindi maaring uh, uh, ang uh, Pilipino ay hindi hayaan umuwi. Ano? Maliwanag po yun. Kaya't uh, nagtataka ako kung uh, baka naman si Attorney Chan may kopya pa nun kasi ikaw raw yata yung author. November twenty-one, ito tungkol sa U A E to. Walang kinalaman dito sa kay uh, P R R D.
Uh, good afternoon, Madam Chair. Uh, I do not recall having issued a specific opinion on that uh, date, uh, Your Honor. If uh,
Would you recall number fifty? A memo number fifty? It's no longer in the website for some mysterious reason.
opinion number fifty, uh,
Oo, if you could just look it up, we'd be very grateful and we'd like to have a copy.
we'll get back to you on that within the afternoon, Madam Chair.
Sige, Attorney Chan, maraming salamat.
Um, ngayon, yung uh, tinatanong ng lahat, uh, yung uh, obligasyon sa ilalim ng isang treaty, eh, ibig sabihin ba ligtas na sa ating Bill of Rights, sa mga karapatan pantao? Ibig ko sabihin, kapag may obligasyon ng Pilipinas sa I C C, sa Interpol, uh, do we still have to comply with the Bill of Rights that are uh, that guarantees the rights to the accused and to the arrested?
That's a given.
Certainly, the Bill of Rights is there precisely to limit the powers of the government, and if the government can circumvent the Bill of Rights by just entering a treaty, then the rights guaranteed under Article three of the Constitution are no longer secure, hindi po ba? So, can compliance with the I C C obligations allow the government to disregard the Bill of Rights? Hindi, hindi po ba? Maliwanag po yun. At uh, for the same reason na talaga ang nangingibabaw sa lahat ay yung ating konstitusyon. So kahit papano napilitan na maaresto at itangay ang dating Pangulo sa I C C dahil daw sa ilang uh, obligasyon uh, pandaigdigan, kinakailangan talagang uh, sumunod pa rin tayo sa ating saligang batas, lalo na yung Article three. Talagang sagrado po yun, di po ba? Yes.
Yes, ma'am.
So, ang tanong namin at tanong ng lahat ng sambayanan, bakit ang uh, pamahalaan, ang administrasyon, hindi muna kumuha ng court-issued warrant galing sa Pilipinas bago inaresto si Presidente Duterte? Why didn't the administration secure a court order before flying the president out of the country? Nung uh, last hearing, may sinasabi si uh, Secretary Remulla na yung nangyari surrender, hindi extradition. At uh, hindi katulad ng extradition, sa surrender, hindi kinakailangan mag-issue ng warrant of arrest para damputin ang dating Pangulo. Tama po ba yun? Kasi yun ang sinabi niyo dati eh, nung uh, nag-hearing tayo.
Ma'am, mga extradition kasi, hindi ho natin pwedeng gamitin dito sapagkat hindi tayo pwede mag-file ng extradition dahil nasa atin po yung tao. Ang extradition po na sinasabi ng batas ay yung, yung court o yung arresting state, yung state pala na may warrant, ang mag-file ng extradition sa Pilipinas. Kaya surrender lang po talaga ang option natin. Wala ho tayong ibang option.
Kabisado ko po yan. Ta, panahon pa ng tatay ko, yung extradition law natin. Ako, ako yata nag-type nung bata. Eh, ang tanong dito, Under surrender, there's no need for a Philippine court to issue a warrant, ang sabi po ninyo. That's uh, the stand of the government. Is that correct?
Opo, iyan po yung aming stand.
Does this not contravene the Bill of Rights that we've already agreed upon as being sacred and above all else, particularly the right of deprivation of liberty without due process and the right of liberty of abode?
Yung due process po kasi, kasi ang due process po rito, yung sa issuing body, yung nag-issue po na warrant of arrest, if they observe due process. Ang alam po natin, pitong taon pong inimbestigahan itong kasong to, nagbigay po ng notice to sa mga kinauukulan na, na maaari nilang kasuhan. At uh, pinayagan sila sumagot. Al- alam ko po yan na binigyan sila ng notice, may mga tanong na binigay sa kanila, pinayagan po sila sumagot. Kung ayaw po nila sumagot, it's our own look at.
Pitong taon ito sa ibang bansa, hindi pitong taon dito sa Pilipinas.
Opo, uh, habang tayo po ay saklaw ng I C C,
Eh, hindi pa rin saklaw yan sa ating batas kasi ayon sa ating batas, maliwanag.
hindi, ano ho, hindi, habang tayo po ay saklaw ng I C C, binigyan na po ng due process yung mga tao.
Madam Chair, can, can I interject?
Yes, uh, yes, uh, Senator uh, De La Rosa, please.
Uh, may I know from the good secretary, saan kayo nakakuha ng information na yan? Na yung mga seven years binigyan ng, uh, ng tanong, pinapasagot yung mga akusado.
Ay, ganun ho kasi ang, ang ano eh.
Saan po, saan po kayo nakakuha ng impormasyon na yan?
Tsaka sinusubukan po nilang kausapin. Yun po yung alam ko.
And I, I, I'm, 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 I'm asking about yung sinabi mo kanina na binigyan ko.
Talagang natural po yan nakalakaran kasi kahit anong korte po ay binibigyan ng pagkakataon na sumagot ang tao sa mga paratang sa kanya.
Bigyan ka ba ng pagkakataon sumagot?
I was not.
Senator Bato, nakalista ka. Binigyan ka ba ng pagkakataon noong nakaraang pitong taon na sumagot sa anumang alegasyon?
Oh. Meron nag-communicate sa opisina ko na gusto akong kausapin. So that's it. Hanggang doon lang.
Siguro hindi sapat na due process.
Kinausap niyo ba ho? Kasi kung, kung kinausap niyo, marahil ay sinabi na sa inyo yung nais nila sabihin.
Eh, bakit ko kausapin? Sinabi mo na nga na hindi niyo recognize yung jurisdiction ng I C C. Kayo mismo, from D O J. Ilang beses mo sinasabi noon, Madam Chair, na hindi na recognize. Ako pa, i-recognize ko na ako mismo ang uh, kinakasuhan? Kayo na nga, gobyerno, gobyerno na kayo.
Meron ho kasing
Kayo na nagsasabi na hindi niyo na-recognize. Ah, bakit ako pa mag-recognize?
meron po kasing residual powers ang I C C eh. Yun po yung
Sabi ninyo, isang taon lang yung residual power.
Oho, pero yung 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 buong ano ho, yung buong panahon na dumaan mula two thousand eleven hanggang two thousand eighteen Ito po ay panahon na meron pong jurisdiction ng I C C sa, sa ating bansa, sa ating mga citizen.
So, bale twenty nineteen to twenty twenty, yun ba ang bilang nyo?
Ngunit katapos nun, nawala na ho yung itong, hindi na ho na natin maaring kilalanin sapagkat umatras po tayo sa pamagitan sa I C C nung, nung inatras po ni, ni President Duterte noong two thousand seventeen na naging effective lamang noong two thousand eighteen.
Madam Chair, if I may.
Yes, uh, Senator Bato.
Siguro, uh, Secretary Remulla, you were, you are aware about the yung dalawang dissenting opinion na sinabi ng dalawang uh, miyembro ng pre-trial chamber ng uh, I C C na nagsasabi na yung jurisdiction, about temporal jurisdiction, ang magti-trigger lamang ng uh, investigation is yung paghihingi ng uh, ng uh, pag-request ng permission ng uh, prosecutor to the I C C. At ito'y ginawa nila two years after nag-effect yung ating uh, uh,